So what's up guys? So yan, umorder ako ng ng kalamansi sa online. Ayan, ganyan. So may bunga na siya. So akala ko i-deliver ng ng nakaganyan. So ito nandito yan. Makikita nyo, fragile. Ayan. So akala ko nakalagay lang sa lagay yung naka-open, pero naka-close. So three days na siya dito. three days na sa loob. Kaya tingnan natin kung kung buhay pa ba yung in-order kong kalamansi. Let's go. Ating i-open na. The truth! Tingnan natin kung in-order natin kalamansi sa online. Ibinalot nila guys. Pero ito pang three days na namin, pang three days na bago na open. Dahil may, yan, akala ko naka-open siya. Wow! <laughs> Kita ko na yung ano. Kita ko guys yung buhay pa. <laughs> Ayan oh. <laughs> Oh. <laughs> Ito yan oh. Hmm, amoy. Galing ah. Pero ano na siya, namamatak na yung bulaklak. Tingnan naman natin kung merong bunga, dahil uso yung may bunga guys eh. Na may dalang bunga kapag binibili. Galing ah. Kala ko man naka-open lang, nakalagay lang sa isang plastic. At nakalabas yung yung leaves niya, hindi pala. Una, three days siya guys dito sa loob. Dahil may pinuntahan ako guys, kaya hindi ako nabahala na hindi siya manluluglog. Ganito pala yung style pag in-order ka sa Shopee guys. Shopee ko in-order. <clears throat> Wala, wala. Ah, may bunga. <laughs> Ayan na. So yun, yan. May bunga siyang kasama guys. Pero nang nanluluglog. Ayan. <laughs> Nanluluglog yung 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 leaves niya. Siyempre, tagal ba na? three days ba naman siya nakabalot dito. Tingnan natin pa hanggang dito sa baba kung anong itsura nung kanyang roots. Kung may lupa bang kasama ito. Ayan, may lupang kasama. Ah, ayan, meron nga.
So, naka, naka ano siya? Plastic. Yan na, nanlublog na nga. Ay, tinanggal na, naka-plastic na guys. Ayan, hindi ko na tatanggalin. Ayan oh. So, meron siyang kasamang legit naman guys, kaya lang hindi ko na open ng three days sa loob. <laughs> Ayan, may bunga. Ayan, nanlulublog na. Okay, yan, may kasamang lupa. O, yan. Makikita nyo. Hindi ko na tatanggalin sa loob. So, tingnan natin buhayin natin guys. Nanlulublog oh. Pakita ko doon. So, yun lang guys. Bye bye.